Mga kamamshikels, panibagong araw na naman ng ina-inahan. So today, medyo tinanghali tayo ng gising kasi medyo masama ang pakiramdam ko. Pero di naman natapos ang pagiging nanay natin kahit may sakit tayo eh. Kailangan pa din natin maging malakas palagi kasi may batang makulit na hindi malulobat. At saka buti na lang walang pasok yung bebekes ko ngayon. Kaya di ba, galaw-galaw pa rin tayo para pagpawisan at hindi natin maalagaan ang sa ating sakit. Siyempre, ganun talaga. And yun na. As usual, ginawa ang nakasanayan kapag umaga. So, ayun, linis-linis, galaw-galaw, para pagpawisan ng keli-keli. So, ayun na nga, nag-ayos na din ako niyan. Siyempre, after nun, naghilamos. And, ayan, siyempre, mag-i-skincare tayo. Yes, alam mo na. Pero dyan, medyo madumi ang aking face lock. Kasi, alam niyo na, malapit na namang mag-monthly period. Ay, pagpasensya nyo na ang face lock ko. Alam ko hindi ako maganda. Charot. So, ayan na nga. Siyempre, magsa-sunscreen tayo. Para naman, di ba? Di lang naman dahil sa araw, pati sa mga gadgets na gamit natin para protected yung face lock natin, bes. At may nangungulit na mag-ama sa likuran ko. Siyempre, ano pa nga ba? Makakapag-video ba tayo dito, bes? Kain. So, ayan na nga, lumapang na muna ang ate nyo kasi nagugutom na ako niyan, ti. Siyempre, alam niya naman. Bakit? Namimiss mo si Mimi? Bakit namimiss mo ako?
Sabi mo rararo tayo ngayon.
At may bata nga pong naglalambing at nangungulit dyan dahil nananahimik ako sa kwarto kasi nga masama yung pakiramdam ko. Opa, kulit-kulit diba? Pero ang pugi-pugi ng baby, baby love-love ko. Sobrang kapogi. Saan ka makakahanap ng baby boy na ganyan, oh? Ang kulit-kulit. <laughs> Alam niyo ba dati guys, pag masama yung pakiramdam ko, maghapon lang ako nakahiga, hihintayin ko lang nalulutuan ako ng pagkain ng aking inay. Tapos yun, tulog, kain, tulog, kain, paulit-ulit lang pag masama yung pakiramdam. Pero pag naging nanay ka na pala, diba, hindi pwedeng nakahilata ka lang maghapon. Kailangan syempre, galaw-galaw ka, lalo pag ganito kakulit ang baby mo. Diba, hindi ka dapat nawawalan ng energy. Kaya yun, naisip ko lang na galaw-galaw para, diba, hindi rin siya mahawa sa katamlayan ko. Kasi diba, alam mo naman ang mga bata, pag ganung nanay ang may sakit, nakakaramdam sila. Kaya pag matamlay yung nanay, matamlay din yung anak. O, diba? Kasi nga, ganun yung baby boy ko. Nararamdaman niya kapag matamlay ako. Sobrang pag-aalala, ganun. Tas maya-maya kanyang kukumustahin.
Siyempre, after natin mag-ayos o pack, magche-check naman tayo ng social media. Baka may nagche-chat or ano, diba? Siyempre, oh, swipe-swipe na muna. For the pahinga na din muna at nagpapatuyo ng hair. At may bata na naman pong naglalambing. Sweet-sweet talaga ng baby namin eh. So, yun na nga, naisipan kong mag-nap muna kasi, diba, para naman maiwas din sa kanya yung screen time. Para may pahinga din yung mata niya. Kasi nakakatakot na rin ngayon, diba, sa panahon ngayon. Dami ng mga batang nagsisisyon lang biglaan. Kaya yan, tinuturuan ko din siya. Good afternoon po. So, naiwan na ako mag-isa sa kwarto kasi naman, diba, masama nga yung pakiramdam ko. Kaya din ako nagising dahil sa ulan, siyang gumising sa akin. At ayun na nga, napangakuan ko pala yung baby ko na maglalaro kami sa court. Kaso biglang umulan. <laughs> Kaya yan, dito na lang siya sa loob ng bahay naglaro. Pero nag-enjoy pa din naman siya. Kasi naintindihan naman niya, hindi kami pwede lumabas. Siyempre, after maupo ng saglit, ito, kilos-kilos ulit kasi kailangan natin magsaing at wala tayong kakainin pag di ako magsaing, no. So, ayun, for the hugas na naman ang person. Diba? Sipag-sipagan kahit may sakit, bi. Siyempre, hindi natin papahalata para dun sa baby natin.
Naghilamos at nagbihis na pala ulit kami ng baby ko dyan kasi giniginaw na talaga ako. Gusto ko na mag-sweater. So ayan na nga, kilos-kilos ulit, pagpag ng higaan kasi ready to sleep na ang mga motherly nyo. <laughs> So ayun na nga, walis-walis ng konti. Skincare ulit bago matulog, syempre. Para naman, diba, hindi tayo tadtarin ng tigyawat. Pisti. So ayun na nga, for the luto na ng ulam, tea, at gabihan na. Syempre, kailangan namang gugutumin ang sarili, tea. So yan lamang ang aming munting ulam.
Ama, asa, sasama, mama, aasa, masa, sama,
Lipat mo na next page. Isa, isa lang, isa, isa lang.
ya, aya, si Aya, Maya, yaya, saya, may, saya, masaya.
Ang galing, <laughs> good job ah.
O, ka, aka, saka, kaya, kaka, kama, kasaka. Ay, kasama.
Ay. <laughs> Ang galing.
Kasama. Kasama ko. <laughs> Tiyan mo, pahiya ka ngayon.
Oh, pahiya ka ngayon, daddy. Pahiya ka ngayon, daddy. <laughs>
Pahiya ka ngayon.
Pahiya ka ngayon, daddy.
Kala mo.
Pagkatapos nagbasa ng baby ko, knock out. O, diba? Ang bait. So, yun lang guys. Bye! Thank you!